Ito ngayon ang palusot na itong mga diehard, na itong mga umaasa na naman na baka posibleng sila ay mabiyayaan ng pwesto kung sakaling yung butangera ng Davao ang susunod, ang sumunod na maupo sa Malacanang. Ganon ang trabaho na itong mga to. Nagpapalapad na ng papel, unang-una pa lang, sa una pa lang, ibig sabihin. Tungkol ito sa COA report. Ito yon. On Davao City showed a total of 2.69 billion in confidential expenses sa loob ng ilang taon, 6 na taon. Ito ay way higher than the CF or confidential fund spending of other larger and wealthier local government units, katulad ng Cebu City, Quezon City, Manila, and Makati. Totoo, napakalayo. Di hamak na mas malalaki itong mga syudad na binanggit natin kumpara sa Davao City. At kung makikita niyo po, yung pinaglalaki ng Davao, pinagmamalaki ko na ng Davao City na naging maayos, naging malinis, talaga lang, progresibo, talaga lang. <laughs> Tignan na lang natin yung City Hall. Sa City Hall pa lang mismo, ano ho, abay, mukhang mas maganda pa yung Municipal Hall. Okay, dito sa amin, sa maliit na bayan, ito ng Banton, kaysa dyan sa Davao City Hall na yan. Siguro naman ay nakikita ng marami yan. Ano ho? Mantakin nyo ah, 2.69. Sabihin na natin 2.7 billion. Ano ang palusot? Ano ang depensa na itong mga pulahan? Ito daw na Philippine Star, ito kasi ay report ng Philippine Star, utak or nasaan daw ba ang utak na itong mga katulad nga ng may akda na itong article na ito. Dahil bakit daw kailangan i-compare ang Davao City sa Cebu, Makati at Makati City? Bakit kailangan i-compare? Ang kanilang pinaka-justification dito, Davao is under constant threat of various security risks. At paano nangyari? At bakit may threat sa Davao? Bakit ganon? Bakit napadpad kayo sa estadong yan na constant ang security threat or risk ng Davao City? Yan yung malaking katanungan eh. Paano nangyari yon? Di ba? I don't need to elaborate further because any able person will be able to decipher what those risks are. Hindi po, hindi lahat ng tao alam na risky sa Davao City. Akala ko ba safest area ang Davao City? Yun pala. Ngayon, ang palusot na itong mga ungas na ito ay napakataas daw ng security threat. Constant threat sa Davao City. Akala ko ba safest place? Akala ko ba most organized, cleanest, at marami pang kiniklaim itong Davao City na ito. By the way, dito sa atin na napakaraming, lalo na po sa Facebook page natin, napakaraming trolls na pag pinuntahan mo, Davao City, Davao City, Davao City. Yan ba talaga trabaho ng mga taga Davao City? Lahat ba kayo dyan sa Davao City ay trolls? O ba magtrabaho naman kayo? Lahat ba kayo dyan ay uto-uto? Lahat kayo dyan ay nagmamaang-maangan? Diyos ko po. Ay ba nakakahiya? Di ba? Nakakahiya po. Tapos sasabihin niyo na mataas ang or merong constant threat sa Davao City? <laughs> Taliwas na taliwas sa mga propaganda na pinalalabas niyo dati. Ano nangyayari? 'Di ba? Task Force Davao alone will tell you what kind of security risks I'm talking about. Yun yung malaking katanungan, ulit-ulitin ko. Akala ko ba safest area or place ang Davao City? Tapos sasabihin mo ngayon, walang utak yung gumawa ng report na ito? Hindi ba't kayo mga pulahan at mga pulangaw or mga pulahan at mga diehard? Ang sana ay may utak. Ayoko namang sabihin wala talaga kayong utak. Sana ay may utak. Kaya lang kasi nagbobobobobohan, nagmamaang-maangan at nagpapagamit, nagpapauto. Di ba ang saklap? Kung ganyan lahat kayo sa Davao City, for God's sake.